مية مية جي.
Shout out mga ka-Super D, uh, magandang gabi po sa ating lahat at uh, andito po tayo ngayon sa uh, bus stop, ano. Tayo po ay papunta sa, kung tawagin po ay uh, kung sa Pilipinas, Tianggian. Ito po kung tawagin Harraj. So pupunta po tayo ngayon doon. Uh, last day na po nung uh, Tianggian doon, yung Harraj. So titingin po tayo ng mga mapupulot po ngayon po ay mamumulot na lang po tayo. Pag araw po ng Sabado ay pulutan na lang po yan. Hindi na
Super Dante T V.
Dito na tayo ngayon sa loob ng harraj. Mga sapatos. Dami pa rin tao. Ayan. Hanap tayo ng maganda-ganda. Naglilikom na. Ayan. Parang mga original din pero hindi natin alam kung original nga. Kaya mura lang yan dito. Ito na mga idol, meron kami nakita dito, one K D, one K D lang. Oh. Bagsak na bagsak. one dinar, one dinar lang daw. Airwalk oh. one dinar, one dinar. Pwede dyan pang ano. Kaso maliliit ang size no, walang pang malalaki. one K D, one K D. one K D. Pwede na to, pang gala-gala lang. Pang araw-araw. one dinar. Kaso wala na talaga mga size.
Kami nakita kami dito, two K D lang. two K D lang daw itong Puma na to. Ayan, baka kunin ni Super D. Tanong natin kung makakuha, baka bigay ng one point five. Kuya ko. Ako ng four. Ayan na, nakakuha si Super D, two K D na tawaran, one point five. one point five, one point five. Kunin ko ito isang to. one point five, nakachempo. Oh. <laughs> Matibay pa. <laughs> Sinalaman ako.
Isa-isa.
<laughs> Ayaw pa ibalik yung sukli. No, sabi mo Super D, nakachempo.
Uh, ito po, ano, nakachip po po tayo mga ka-Super D rito Puma. Wala pa po ka-damage damage yan.
Natagal pa ng isang taon, mahigit yan.
Matagal pa po natin ito magagamit. Magkano lang po. Ako po natin ng one and a half. Ayan, no. Ay, chinecheck po muna natin kung ano, kung meron siyang damage o ano. Eh, wala po. Okay. Approve. Ano po.
Ito pa mga kabayan, two dinar lang din. two dinar. two dinar, two dinar. Only two K D daw, only two K D. forty-five. Puro alanganin na yung size.
Tingnan natin yung pulutan. Tingnan natin.
Ayan o, ganun kalaki yung harraj dito. Ukay-ukay lahat po yan. Oh. Ayan na, nakakuha si Super D. Pakita mo na, Super D.
Ito po. Nakakuha po tayo ng ano, ng Puma, no? Yan. Original po na Puma, no? Ang size po niya ay ano, size uh,
<laughs>
U S eleven, no?
eleven point five. Pero sakto lang sa'yo.
forty-five. forty-four po ito, forty-four size forty-four. Sukatin po natin mga ka-Super D. O ano.
Saktong-saktong pumasok.
Go. Ay, sakto-sakto lang.
Isuot mo na, ayun. Itago mo na yung tsinelas. <laughs>
Yan. Ah.
Oo, oh, ayan, ayos, nakadali.
Yan po. Oh.
Naka two K D. Pa isa.
Ito po yung ano. Yan.
Koleksyon. Oo, oh, koleksyon. Size forty-two. Mga Super D.
Jules, Jules Collection pala.
Oh, just collection yan. Ah. Yan po. Ayan, mga Super D, sinuot na natin eh.
<laughs> Sakto.
Ayan na po. Puma.
Eh, tinago na ng Super D Chinelas niya.
Ah, ito.
Yan na yung gamit niya, yung sapatos na binili, three hundred. Ah, magkano? two K D.
One and a half lang yan.
Ah, one and a half lang pala. two K D yung presyo.
Oo.
Nakuha ng one and a half.
So, itatago na po natin yung ano.
So, dito lang po yan sa Harraj. Sige, may tubig ako.
Itatago. Tago na po natin muna yung ano.
So, nakadali ho ng sapatos ni Tulfo daw si Super D, oh.
O, ari, oh, ari, para wala akong pagkakaiba sa sapatos po ni Sir Tulfo. Oh. Senador Tulfo, ito, nakikita po ako din eh.
Nakakuha mo lang. <laughs> two K D mo lang ako.
Okay nila, one and a half lang ho, ari. Okay, garin-garin ang sapatos po ni Sir Tulfo. Yan, oh. Oh. Ayan po, oh. Oh. Ay siya. Ay, napakaganda ho na rin. Yan.
Punta tayo ngayon dito sa mga bilihan ng mga kama, mga upuan, mga sopa, cabinet. Kaso nagsasara na yung iba. Pero napakalaki nitong lugar na to. Napakalaki rin ng lugar na to. Ito pa, Madam Irene, oh. Bili mo na si Ryan. Ayan, nakadali kami. <laughs>
Ah, ito po mga ka-super D, ano, nakadali po tayo ng, uh, nakakita po tayo ng sapatos, ano, na talaga napakaganda po naman ng sapatos. No, uh, sinuot ko po yung sapatos, ay naalala ko po si Senador Tulfo, ano. Kamukhang kamukha po ng sapatos si Sir Tulfo. Yung sapatos na nakuha po namin. Opo. Ayan po. Ba? Ruba ba? Ha?
Kaya daw?
Ruba. Ruba.
Ruba?
Oh.
Ruba yung mga bag na yan?
Oh, ruba, ruba. Tignan po natin, oh, mga super D, yung bag na, ano.
Tao dito.
Bakit?
Yung mga ginahagis nila. Ginny!
Oh, ito, oh.
Nandito ako sa mga bag!
Ganda po nito, oh, ruba, oh. Ah, super D. Ruba lang po ito.
Bye, bye, bye.
Yan.
Yung, yung iba ba, ginapang sungkit yung puwet.
Napakaganda po nito. Ayan, oh.
Sabi,
Anwari kung ano-ano. <laughs>
sungkit lang kayo.
Ano po siya?
Sabi ko, hindi nyo naman makuha ang puwet ko.
O, ayan po, ano.
Pati pet mo sinusip ni tatay. <laughs> Loko-loko.
So, ayan po, oh. Ruba. Ruba-ruba po lang to, mga ka-Super D. Pero ano po, hanap po tayo ng iba, mga ka-Super D, na ruba-ruba. Baka may, sabi nga, mas mura, meron pang mas mura po rito.
Bong Marcos. <laughs> Si Bongbong, oh.
Ano po, oh.
Si Bongbong binebenta rin pala dito sa <laughs> Harraj.
Binibenta na, binibenta ko dito si Bongbong at saka si Sarah sa Kuwait.
Alam mo kung magkano?
Magta, how much is one? Brother?
Ano mo kung kilala niya na presidente ng Pilipinas yan?
Brother? Brother? Sal. Sir. How much is one?
Oh,
Ruba kina, ruba kina.
You know this one?
Hmm.
Oh.
Ruba, ruba eh.
No, no, no. This one.
you know this one?
This one, you know?
Isa, eh, Philippine.
Oh. Who's Philippine?
Philippine, Philippine.
Philippine.
You know this one?
You know this person? You know this person?
Ano president, mal Pilipino.
Other president for Philippines, eh?
<laughs> Ano vice president?
Other vice president. How much?
Ruba.
Ruba?
Ruba.
Oh! Ruba, ha?
Ye ruba, ruba, ruba.
Other president, vice president, what's the Ruba?
Ruba, bas, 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 ruba.
Ruba.
Bas, penla ruba.
Ruba, ha?
T-shirt Ruba? Oh.
Ah. Yeah.
Dahil ni Super D.
O, yan po, ano? Oh. Meron po tayong ano, uh, remembrance na ngayon.
<laughs>
Yan. Kita nyo.
Okay na.
Okay, ito, ito na yung libre.
<laughs> Ito na. Makadali kami Kamsin Pills. fifty pills. Ah, t-shirt sa tayo pa. Pwede pa sa'yo fifty pills. Tingnan mo, baka butas yung mga ano, kilikili.
Ibigay mo. Ayan po.
Pero pwede pa sa'yo na. Maganda pa yan, tay. Pwede mo pang pambahay, fifty pills.
Ito po, oh, video.
<laughs> Be, pabilang mo.
Oh, white.
Iwalay mo muna yan, baka mapasama yan si Sarah. fifty pills.
Ayan po.
<laughs>
Hola. Hola, hola. Hola.
Isa-isahin mo, eh, isa-isahin mo yung mga yan. Parang t-shirt na to. Ito pang bata, oh. Oh, papakinabangan ng bata to. Ito pa nga, oh. Talagang one K D, mag ilang piraso na yon? Dalawa. Two. twenty piraso na yun, tay.
Ila khamsin, ila khamsin, ila khamsin.
Tama din, Roba?
Juti roba, juti roba. Aisha shil roba.
Ito, roba lang itong mga sapatos na to. Grabe.
Ayan po, oh.
Basta tuwing Sabado ang mumura dito.
Limited edition.
Ayun, limited edition, fifty pills. Halagang half K D, sampung piraso yan. T-shirt na yan. Pwede pa sa akin pambahay. Brooklyn. Kilikili lang, tingnan mo kung butas o hindi. O kung may deodorant na makapal na o wala.
Okay, okay.
I-check natin mamaya.
Mga t-shirt na to.
Quality.
Quality yung ano, oh.
Pwede pa rin yan pambahay.
Super dry.
So, <laughs> super, super dry kaso kawas na.
Dry. Yan. T-shirt. Pili tayo ng mga t-shirt dito.
<laughs>
Ay, ay.
fifty pills po. Kumbaga sa Pilipinas, magkano lang to sa let's say mga nine o sampung piso. sampung piso o nine.
Kaya po, uh, tayo po ay patuloy na naghahalungkat po dito, naghahalungkay po tayo, ano. Na may mapipili po tayo ng mga t-shirt, yung mga t-shirt po dito, uh, magaganda po siya. Um, quality po yung t-shirt dito. Yan.
Meron tayo, mga polo shirt. Ay, hindi.
Bata.
Pang babae.
Ayan po. Oh. Dito. Yan. Oh, eh, ano eh. Ari mamaya ay ano na. Oh, yan.
Pa, para ka na rin nakapulot.
Mga pambata. Pambata, wala. Pambata, oh. Pambata.
Oo, oh, pwede pa rin yan. Pero maganda-ganda pa yung leeg yung ano.
Makakarating mo ito sa Pilipinas, oh. Ito. Hindi na to, mga pambata, oh. Ang bigay sa church. Oh.
Oo, oh, pwede pa rin.
Oh, ganda.
خمسين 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 شيل.
Oh. Gaging pas. Gaging pas. Ganda to.
পানি আছে, পানি আছে,
Hindi pa butas.
পানি আছে ম্যাডাম।
Di ba?
Pwede pa yan.
Pambata. Dito tayo sa kabila.
Thousand pills na rin dun.
Ito.
Pabilang mo muna yan. Yan, nakalibre pa ng isa si Super D.
Tayo dito.
Bumili siya ng sampu, half K G. Libre pang isa.
Hahanap po tayo ng ano. Ang maganda.
Puti.
Puti.
Manipis.
خمسين بلس خمسين خمسين.
Don't charge. <laughs>
مية جوتي شيل جوتي شيل مية جوتي شيل مية.
Yeah.
جوتي مية جوتي مية جوتي مية.
Ha?
Ito, bag mo.
Lagay mo sa bag ko.
Tama na yun.
Nagsisimula na magkapulutan mga <laughs> idol.
Dito pa ito tayo mamumulot at dito na tayo.
<laughs> Puro kabayan na. <laughs>
Saan tayo? Saan tayo? Ayan.
Dito tayo, mag-ikot tayo.
Bagad.
<laughs> Dito, dito, baka, baka ka... Wala, wala dyan, wala.
Ayun o, oh, bigayan na dito.
Ayun, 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 nagka, nagkagulo na ho, nagkagulo na.
Bigayan. O, dito. Ito ay ano. Bigayan na dito.
Nakigulo na si Super D.
Hindi po ako. Hindi pa ako nakikisama.
<laughs> Nagkagulo na. Kaya si Super D, nakapulot po.
Ay, magaling ano mga rin.
Oh.
Ay, ay,
Susunod na po kami dun sa kabayan at magagaling maghanap ng pulot.
pumulot na din eh.
Ay kami babagya makapulot. <laughs>
Ari, ari, kabayan, dito tayo, dito tayo. Dito tayo.
Ayan, ay! Aray, basahan na yan!
O, kabayan o.
<laughs> Hindi na pwede. Dito, tay. Diretso ka dito. Nagsasarado na eh. Kaya maingay, nagsasarado na ang mga nagtitinda.
Dito.
Yakot sana ako ni dito kayo oy.
Tara doon. Okay dito.
Dito tayo, dito tayo. Dito tayo.
Nag-aabang, naghahanap ng mapupulot yan.
Yan yung, ari, mga kasama ko namin, puro ano yun, mga, ano yung mga killer ng pag ano. Video na ito.
Ayan, nakakita na naman ho kami ng mapupulutan dito. Tingnan natin.
Mga ano, yan po. Pwede, tira nyo. Pwede po yung jogging pants, oh. Oh. Buto. Lalaki.
Malalaki. Ah, pag na.
Ano?
Wala na. Ito na lang.
Makakita ng isa. Oop. So ayan na mga lods. Makikita niyo yung mga nagsasara na. Tapos ito mga nasa lapag na pinupulot ng mga yan, mga ano yan, mga libre na mga pwede mo nang pulutin.
Bisa mo, dali. Date mo na. Mo, date mo.
Nasaan na si Super D? Ayun pala. Nag-aagaw-agawan na.
Itapon na.
<laughs>
Pagkamo. Ah, Super D. Ito na yung katas ng ano, pamumulot natin. Oh. Mamaya po, papakita namin sa inyo kung ano yung mga napulot natin, ano.
<laughs>
Oh. Sinanay. Yan.
Ay, namumulot na yung mga kabayan dun. <laughs> Nandun si Super D, nakiki... nakikipulot. Ayun, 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 ayun. <laughs> Nakakuha na naman, oh. Ayun, nakuha mo na naman. Wow, <laughs> pulot. Ayan, nakukuha namin, oh. Ayan, natumba na.
Oh. Amo, mamaya natin ilagay sa plastic.
Ayan, may pahabol pa. Oh.
Ilagay na natin sa plastic at tayo ay...
Ayan na po yun mga napulot namin, oh. Totoo nga pala, totoo nga pala ang chismis na. Kapag Sabado, marami ka napupulot dito sa Harraj. Kapag mga parating alas otso trenta hanggang alas nuwebe, nuwebe trenta, yung pataas, eight thirty pataas. Nagtatapon na nga pala dito ng mga paninda yung ibang mga tindero. Kaya pwede nang pulutin. Na, oh, kapal, parang kapos yung ating pang ano, pandala. Dati plastic na malaki, no?
Ha?
<laughs> Napulot ka ng tatlong plastic, eh, no? Napulot ni Super D, ho, tatlong plastic.
Okay dito.
Hello mga ka-Super D.
Pagod.
Ah, ano po, nakatapos na po tayong mamulot. Ano, yan po yung napulot natin. Tsaka ito po. Ito po. Yan. Mga napulot po natin. Kumbaga po ay ano, ah, ma medyo mahirap pong mamulot kasi mamimili nga po pa kayo, mamimili po kayo talaga nung maayos ano. At ah, mas maganda po kung makukuha po natin yung mga may quality, no? Quality na t- yung mga t-shirts, mga mga polo, pantalon. So mga nakuha po natin dito, mix po yan, polo, pantalon, t-shirt, jogging pants, may tuwalya po na malalaki, towel, tsaka may kubrikama po. At meron pa pong laruan dito. Dinala po namin to para po sa bata, kay kay Ryan. Kaya, kay Ryan po yan. Yan po. No? So yan po ano. At ah, medyo, sabi ko nga po sa inyo, medyo mahirap po at mainit pa ng mainit pa po eh. Pero maayos, masaya naman po mamulot kasi marami po tayong mga kababayan na naging kasama po doon mamumulot, na namumulot din po ano. At ah, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo sa Super Dante T V ano, at ah, ah, suportahan po nyo palagi at abangan nyo palagi yung mga vlog po natin. Maraming salamat po and God bless po.